Hawakan mo na, Kyle.
Ma.
Hawak.
Ako lugod pa yung mga kadalagan pa pa ito.
Hmm.
O, di nga tadi ka makadalagan. Yung paa mo ba yung may hawak niyan?
Ikaw naman muna. Nagbibideo ako kay Kyle.
Nag-chat si Litlit.
Ala.
Ag-send akong picture ni Bubbles.
Balik ni.
Baka di akong duman sa may sa inda.
Nag.
Makaskason man!
Putang ina ka, Kuya Vic.
Kaya yung pa Kuya Vic!
Dali, boy.
Ay, ano to niyo ako?
Ka Kuya Vic, sabi mo haran eh.
Talagang burying na kali. Sabi akan eh.
Oh my God, it's so...
Karayo pa pala. Pukong ko andi. Karane.
Kuya Vic, sabi mo haran eh. Guys, diversion program to guys. Tara.
Asa pa ko si Kuya Vic?
Kaya lamang ikatin ko.
Ayan guys, ito tayo sapa. Bo, hi bo. Bo, hello bo.
Tulong ba ka di? Ay, bulan ka di.
Dali, dali. Move, move.
Natin dito gagawin.
Nga di ta kan siga ginamo ta pa dun pagsakan sa palapas para maglabasan na marigo pagda tubigid to. Harag nga di karo di baklay namo.
Where are we?
Dali, Luy.
River.
Bilis, Luy.
Oh, we're in the river.
Tulong. Ayaw mo.
We're in the
Dali na, Luy, bilis.
We are in the river.
Bubon.
So I don't know.
Hindi sa palapas talaga.
Ayusin mo ka, Loy. Balance, ha? Mag-balance.
No, I
Okay, dumaan ka na sa ano? Dumaan ka na sa tubig.
Sige na, sige na, you can do it.
Baka mahalo, mahulog ka pa dyan.
Yan. Tara ka lang.
Sige.
Sige po nga kaya.
Dali. Go. Sige.
You can do it. Yan. Run.
I don't want to.
Karabaw mo kan.
Okay.
Go, go, go.
Ta, sinag mo,
Move.
Okay.
karabaw kadto.
Move, move. Move.
Move, move.
Karabaw baga.
Gusto sa palapas man sana, kaso lang da man mga ano.
It's a big steep road.
Ikuan ko di.
This time I'll never fall. Like the last time sa bahay natin.
Ay, uho. Nakaligdi na kami ni Pa. Sa paghanap ni baga kay Kuya Vic.
Sorry for being late.
Ala.
Ay, may mga ano, luyo kambing, oh, wow.
Where?
Look at the two.
Ay, may mga kids. May mga kids.
Kadigdi kami, kadigdi na kami ni Pa.
May kids, Kaloy, oh.
Ay, si room.
Kaloy, may kids.
Ha? Sisi na pailan da, boy. Tugang ni sir.
May kids.
Kuya Alan.
How many kids, Kaloy?
Bless na kaloy. May bo, bless na bless na bo.
Oh no, there's the big one. My gosh, I love this building.
Bisa pa ay. Ano ko parang kanding, oh.
Maray kepit na sa ano, sa dakil yan.
Pakadig.
Nadagas na kamo.
Pakadig di basang naman. May bali.
Hindi, kuli mo ko ano.
May balikan ko no kaya.
Ayo, mana? Mana? Ready?
Pinagas pa kami.
Eh.
Relax kung pakadig di subay pa si Father.
<laughs> Ay, si Manay Rosadi niya ni ba?
Si Pigsusog may bagas Kuya Bek. Puto, nagbaba kay may salami.
Ah, of course, karayo, Edmond.
Uh,
Mana?
may bunga pa, pay?
Dakil pa?
Mami, sung kuno sabi kay ni Kuya Bek.
Uh,
Tuyo na ba sa duwa?
Bless po.
Ano ini ba yung Diyos ka naman.
mana?
<laughs> Oy, bless na kamo. Ate, ate. Bless na kamo, ate.
Kaya nga eh.